Bago natin pangalanan ang kalaban, tingnan muna natin ang isang malungkot na realidad sa ating bansa. Ayon sa Philippine Statistics Authority, ang numero unong sanhi ng pagkamatay ng mga Pilipino ay hindi aksidente o krimen. Ito ay ischemic heart disease. Taon-taon, libo-libong mga kababayan natin ang namamatay dahil dito. Para itong isang silent epidemic, isang salot na tahimik na kumakalat sa ating mga komunidad. Ang nakakatakot pa, marami sa mga biktima ay walang kamalay-malay na may problema na pala sila. Makakaramdam sila ng kaunting paninikip ng dibdib, madaling mapagod, o kung minsan, wala talagang sintomas. Hanggang isang araw, bigla na lang aatakihin. Ang malagim na katotohanan ito ay hindi nangyayari sa malayo. Nangyayari ito sa ating mga tahanan, sa ating mga kapitbahay, at madalas, nagsisimula sa ating mga hapagkainan. May isang lihim na kalaban na nag-aabang sa ating mga plato. Isang kalaban na akala natin ay kaibigan. Masarap, abot kaya, at laging nandyan. Ngayon, oras na para kilalanin natin kung sino ba talaga siya. Ang kalaban na tinutukoy natin ay hindi isang kakaibang kemikal na ang hirap bigkasin. Hindi rin ito isang mamahaling pagkain na iilan lang ang nakakatikim. Ang lihim na kalaban na dahan-daang pumapatay sa maraming Pilipino ay ang mga PRITONG pagkain. Magpakita ng mabilis na sunod-sunod na imahe ng iba't ibang pritong pagkain, pritong manok, lechon kawali, crispy pata, pritong isda, chicharon, french fries, at syempre, ang ating mga paboritong street food, fishball, kikiam, kwek-kwek, at dynamite lumpia. Lahat yan, kilalang-kilala natin. Lahat yan, masarap at malutong. Yan ang madalas nating baon, tanghalian, at pulutan. Madaling lutuin, madaling bilhin, at higit sa lahat, ang sarap ulamin. Pero sa likod ng bawat kagat, may panganib na hindi natin nakikita. Ang problema ay hindi lang ang pagkain mismo, kundi ang paraan ng pagluto, ang paglubog nito sa sandamakmak na kumukulong mantika. Ang paulit-ulit pa na paggamit ng iisang mantika ay lalong nagpapalala ng sitwasyon. Ang prosesong ito ang nagsisimula ng sunod-sunod na problema sa loob ng katawan natin. So, bakit nga ba masama ang sobrang pagkain ng prito? Simple lang ang paliwanag, at kailangan nating lahat itong maintindihan. Una, pag-usapan natin ang cholesterol. May dalawang klase niyan sa katawan natin. Isipin mo na lang na ang mga ugat, arteries, natin ay parang mga tubo na dinadaluyan ng dugo. Ang una ay LDL o low density lipoprotein. Ito yung bad cholesterol. Isipin mo ang LDL bilang kalawang o basurang namumuo at dumidikit sa loob ng ating mga tubo. Habang dumarami ang LDL, kumakapal ang bara at kumikipot ang daanan. Ang pangalawa naman ay HDL o high density lipoprotein, ang good cholesterol.
Ang HDL ang ating bida. Siya ang masipag na janitor na nagwawalis sa mga tubo para alisin ang mga nakabara na bad cholesterol. Ang gusto natin ay mababang LDL at mataas na HDL. Diyan na pumapasok ang mga pritong pagkain. Kapag nagprito tayo, lalo na kung deep fry, sinisipsip ng pagkain ang sandamakmak na mantika. At ang mantikang ito, lalo na kung paulit-ulit ginamit o gawa sa hindi malusog na uri, ay punong-puno ng saturated fats at trans fats. Itong mga trans fats ang pinakamatinding kontrabida. Bakit? Dahil pinapataas nito ang bad cholesterol, LDL, mo, at kasabay pa nito, pinapababa niya ang good cholesterol, HDL, mo. Doble-doble ang perwisyo. Kapag mataas na ang LDL at mababa ang HDL, nagsisimula na ang prosesong atherosclerosis, ang dahan-daang pagbuo ng plaque, isang matigas na substance na gawa sa taba at cholesterol, sa pader ng ating mga ugat. Habang tumatagal, ang plaque na ito ay tumitigas at nagpapakipot sa daluyan ng dugo, na parang isang hose na unti-unting napupuno ng semento. At anong resulta kapag barado na ang mga ugat? Hirap ng dumaloy ang dugo papunta sa puso, utak, at iba pang parte ng katawan. Ito ang nagiging sanhi ng high blood pressure, paninikip ng dibdib, atake sa puso, at stroke. Ipinapakita sa mga pag-aaral na may direktang koneksyon ang dalas ng pagkain ng prito sa panganib sa puso. Ngayong alam na natin ang panganib, huwag agad panghinaan ng loob. Ang magandang balita, nasa kamay natin ang solusyon. Hindi natin kailangang maging biktima. Heto ang 5 praktikal at abot kayang paraan para protektahan ang puso mo at ng pamilya mo. Unang solusyon, bawasan, huwag agad tanggalin. Alam naman nating mahirap tanggalin ng bigla ang isang nakasanayan. Ang sikreto ay moderasyon. Hindi kailangang bawal agad. Magsimula sa pagbabawas. Kung dati ay araw-araw kang may prito, subukan mong gawing 3 beses na lang sa isang linggo. Pagkatapos, isang beses na lang. Ang importante ay ang progreso, hindi ang pagiging perpekto. Pangalawang solusyon, mag-explore ng ibang luto. Huwag nating limitahan ang sarili sa pagpiprito. Napakayaman ng lutuing Pinoy. Subukan ng iba pang paraan na mas masarap at mas masustansya, pag-iihaw, imbis na pritong manok, bakit hindi subukan ang inihaw na liempo? Pagsisigang, imbis na pritong isda, isang mainit na mangkok ng sinigang na isda o hipon ang siguradong panalo. Paglalaga, pagtinola, ang nilagang baka o tinulang manok ay punong-puno ng lasa at sustansya. Pag-o-oven o pag-bake, kung may oven, ang roasted chicken o baked fish ay mas malusog na alternatibo.
Pag-steam, ang steamed na isda, siomai, o gulay ay simple, mabilis, at napananatili ang sustansya ng pagkain. Pangatlong solusyon, maging matalino sa mantika. Hindi lahat ng mantika ay nilikhang pantay-pantay. Kung magpiprito ka man, pumili ng mas healthy na oil, tulad ng canola o olive oil. At ang pinakaimportante, iwasan ang paulit-ulit na paggamit ng mantika. Kapag ang mantika ay maitim na, umuusok, at mabula, mas dumarami ang nakalalasong trans fats dyan. Baka nga nakatipid ka sa mantika, pero ang gastos mo naman, sa ospital mapunta. Itapon na ang mantikang ilang beses nang nagamit. Pang-apat na solusyon, maging isang food label detective. Sa mga binibili natin sa grocery, ugaliing silipin ang nutrition facts sa likod. Hanapin ang linya para sa trans fat at saturated fat. Piliin ang mga produktong may 0 na gramo trans fat at mas mababang porsyento ng saturated fat. Ang ilang segundong ay lalaan mo sa pagbabasa ay malaking investment para sa kalusugan mo. Ikalimang solusyon, gamitin ang teknolohiya. Para sa mga hindi talaga maiwan ang crispy sa buhay, may teknolohiya na para dyan. Ang air fryer ay isang magandang imbensyon na gumagamit ng sobrang init na hangin para maging malutong ang pagkain nang hindi kailangan ng sandamakmak na mantika. Oo, investment ito, pero isipin mo na lang na investment ito para sa mas mahaba at malusog na buhay. Ang pagmamahal natin sa pritong pagkain ay tatak Pinoy na, pero hindi ito dapat maging rason para isakripisyo ang ating kalusugan. Ngayon, ang lihim na kalaban ay nabunyag na. Malinaw ang siyensya, at ang mga solusyon, nasa harapan na natin, praktikal at abot kaya. Ang kalusugan ay hindi tsamba, ito ay isang pagpili. Bawat subo natin ay isang desisyon para sa ating katawan. Ang pagbabago ay nagsisimula sa isang desisyon, sa isang plato, sa isang simpleng, "Pass muna ako sa prito ngayon." Kung may natutunan ka sa video na ito at naniniwala kang mahalaga ang mensaheng ito, i-share mo naman sa iyong nanay, tatay, asawa, kapatid, o mga kaibigan. Ang isang simpleng pag-share ay maaaring maging simula ng pagbabago sa buhay ng isang tao. Maaari itong magligtas ng buhay. At huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang payong pangkalusugan na base sa siyensya at praktikal para sa bawat Pilipino. Alagaan natin ang ating puso. Nag-iisa lang yan.